Magandang araw sa inyong lahat. Narito tayo ngayon para sa isang espesyal na pag-uusap ukol sa nakaka-inspire at nakakapagbigay pag-asa na kwento ni Maureen Larrazabal. Kamakailan lang, nagkaroon tayo ng pagkakataon na makapanayam siya hinggil sa kanyang kahindik-hindik na karanasan at ang masayang kaganapan na sumunod. Sa kahabaan ng mga kontrobersya sa industriya ng showbiz, tila nag-iiwan ng lungkot at takot sa ating mga puso. Subalit, sa kabila ng lahat ng ito, may mga kwento rin ng tagumpay at pag-asa na naglalabas sa ating pag-ibig sa buhay. Isa na rito ang kwento ni Maureen Larrazabal. Noong ikalabing-anim ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, isang eksklusibong panayam kay Maureen tungkol sa isang operasyon na nagbukas muli ng kanyang pananaw sa mundo. Ilan sa mga mahirap na pinagdaanan ni Maureen ay ang pagiging bulag at ang pagdanas ng cornea transplant surgery. Ayon sa kanyang pahayag, ito ay nangyari halos dalawang dekada na ang nakararaan. Ibinahagi ng dalaga na nabulag ang kanyang kaliwang mata at lumabo ang kanang paningin dahil sa insidente matapos niyang makatulugan na suot ang kanyang contact lens noon. Ang nagbigay daan para muling makakita si Maureen ay si Doctor Minguita Padilla, ang founder, president, at C E O ng Eye Bank Foundation of the Philippines. Siya ang nag-opera kay Maureen sa Makati Medical Center. At ngayong Martes ikalabinsyam ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, may natanggap na mensahe ang Cabinet Files mula kay Doctor Padilla na nagbibigay liwanag sa kaganapan pagkatapos ng operasyon. I am seeing Doctor Padilla for an interview, ang sabi ni Maureen. Nabasa niya ang article, and she will do the interview about what happened to me. This will help Eye Bank Foundation of the Philippines kaya we will do it together. Napakagandang balita ito para kay Maureen at sa mga taong nangangailangan ng inspirasyon. Ngayong Pasko, tila ginamit siya ng Diyos na instrumento para makapaghatid ng pag-asa sa mga Pilipino na may karamdaman sa mata. Sa isa sa kanyang mga pahayag, nagbigay ng pasasalamat si Maureen sa mga pagkakataon na ibinigay sa kanya para makatulong at magbigay inspirasyon sa iba. Sabi niya, yung purpose of helping and inspiring others, nakuha natin with your article. Ibinahagi ni Maureen ang pagkakaroon ng ikalawang pagkakataon sa buhay. Isang pagkakataon na muling makakita at magbigay halaga sa mga bagay na madalas nating kinakaligtaan. Sa pagbalik tanaw ni Maureen. Imagine how some people we know sometimes even close to us na buhay can cause so much damage and pain sa atin samantalang someone who already passed, hindi kami magkakilala but he gave my life back to me.
Even in death, he had a purpose. Ang kwento ni Maureen Larrazabal ay isang magandang paalala sa atin ngayong Kapaskuhan na ang bawat araw ay isang pagkakataon para ipakita ang pagmamahal sa isa't isa. Ang pag-asa at inspirasyon ay laging nariyan, at sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanyang kwento, nagiging daan siya upang maging inspirasyon sa iba. Nais kong iparating ang malalim na pasasalamat sa pagbibigay inspirasyon ni Maureen Larrazabal. Ang kanyang pagbabahagi ng karanasan at ang pagkakaroon ng ikalawang pagkakataon sa buhay ay nagbibigay liwanag sa mga nagdaranas ng pagsubok sa kanilang mga mata. Sa gitna ng mga kontrobersya at kahit ang paglisan sa showbiz, narito si Maureen, isang buhay na nag-uumapaw ng pag-asa. Ang pagpapahalaga sa regalo ng buhay, ang pasasalamat sa mga taong handang magbigay ng pangalawang pagkakataon, at ang pagmamahal sa kapwa, ito ang mga aral na maaaring nakuha natin mula sa kwento niya. Sa pagsapit ng Kapaskuhan, sana'y maging inspirasyon ang kwento ni Maureen sa ating lahat. Ang pagmamahal sa sarili, pagtanggap sa mga pagbabago, at pag-asa sa kabila ng mga pagsubok. Magbigay liwanag at pagmamahal sa bawat isa, dahil gaya ng sinabi ni Maureen, kahit sa kamatayan, may layunin pa rin. Muli, maraming salamat sa pagtutok sa ating espesyal na episode ngayon. Huwag nating kalimutan na ang bawat araw ay isang pagkakataon na maging inspirasyon sa iba. Ako ay nagpapasalamat at umaasa na maging inspirasyon rin tayo sa isa't isa. Maraming salamat sa pag-join sa ating kwentuhan ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like, at i-click ang notification bell para sa iba pang mga kwento ng tagumpay at pag-asa. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Mag-ingat po tayo lagi. Mabuhay!